Sabi na nga natin yung mga nababasag. Ang dami natin nababasag eh. Totoo lang.
Nagugulo na ako na. Wala, wala naman nababasa.
Video yan!
Hindi, hindi, dito, dito mo muna.
Hi!
Huwag mo muna niya mga dito tayo sa picture.
Lalagay ko sa YouTube. Pang YouTube.
Oy, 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 oy. Video ka na.
Hi, Mami!
Mami! Mami! Mami! Mami! Mami!
Ah, maingit ka, maingit ka, maingit ka!
Maingit ka, maingit ka, maingit ka! Mami!
Maingit ka!
Mami, this dance is for you.
Go, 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 go!
Mami, mga lalaki, mga lalaki naman! Dito, buboy! Dito ka, kuya Buboy! Papakita niya kay ate. Para masiya naman siya sa'yo. Ay, may video ka rin ba?
Ayan! Family Borjal.
Hello! Ay, dito na, dito na! Ay, dito na!
<laughs> Mami, sana nandito ka.
Correct, correct. Hoy, Mika, masama yan sa bata.
Oy, oy.
Ang ina mo. Ayop ka, lagot ka sa akin, baboy.
Taas mo yung bote, te. Red horse.
Oh, yan yung kapatid mong. Hoy, Mika, tapos
Red horse!
Wait lang, wait lang, wait lang. Hoy, ito ba yung the bar? Ate Jo, ito ba yung the bar? Oh, Mami!
The bar.
Mami, ang sarap niya, Mami! Mami, ang sarap nito, Mami.
I love you, tol. I love you.
I love you! Baklat! I love you, Baklat! I love you, Baklat!
I love you, Thunder! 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 Thunder!
Ikaw, ano sasabihin mo?
Mami! Yung mo ang ganda.
Pigsa?